Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, mabiyayang linggo sa ating lahat, mga kapatid. At welcome po sa ating banal na misa. Now, maganda itong pagnilay-nilayan na binanggit din ni Kristo kasi marami tayong mga pananampalataya o teaching na para sa atin parang hindi naman tunay, parang ganon. Kaya magandang tanong ito. Uh, sabi ni Kristo, kayo, kayo rin ba ay aalis dahil sa pangangaral na ito? Aalis ba kayo o hindi? <laughs> Yung sinabi ni Kristo, ang aking laman ay tunay na pagkain. Ang aking dugo ay tunay na inumin. So, alamin natin, uh, marami tayong mga pag-alinlangan sa pananampalataya. Then, paano natin matiyak kung ito ba'y tunay at mula sa Diyos? Ano ba ang mga basihan natin sa pananampalataya? Paano natin malaman na ito'y tunay at mula sa Diyos? Anong basihan natin? Binanggit ito sa Old Testament. Nasabi nila, uh, once na ito'y mapangyari at hindi, kasi may mga teaching na nawala eh. Gaya sa Old Testament, marami silang pamantayan na nawala na, walang saysay. Pero ang sabi ng isang uh, pinuno ng isang pamahalaan, na tingnan natin kung ito'y magpakailanman or ito'y lalago, ito'y kalooban ng Diyos. Pero kung ay isang teaching ay hindi kalooban ng Diyos, mawawalang saysayan. So yan ay isang basihan. So ngayon, uh, naniniwala tayong si Jesus ang tinapay na mula sa langit. Agree or disagree? <laughs> Naniniwala tayong si Kristo ang foundation ng ating kaligtasan. Agree, disagree? Okay. Sa Acts four eleven twelve, ito yung binanggit ng mga apostol. Ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang maging batong panulukan. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Biblical ito. Na si Jesus mismo ang pinaka-foundation ng ating kaligtasan. Di ba sabi ni Kristo, walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. So siya ang pinaka-mediator na walang makakarating sa Ama. Kahit yung panalangin natin ha, kung hindi sa pangalan ni Jesus, hindi pakikinggan ng Ama. Imagine, dapat alam na natin ito. At sabi ng sabi ni Pedro sa First Peter one twenty-one, sapagkat ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmumula sa kalooban lamang ng tao. Minsan kasi, gaya sa teaching sa Old Testament, maraming debate dito. Ang, ang sulat ba ni Moses ay Ang authorship ba ng Bible ay sa tao o sa Diyos? Yan. Sa palagay nyo, sino ba ang author nito? Tao o Diyos? Paano natin masabi na ito'y mula sa Diyos? O dapat ipaliwanag natin. Halimbawa, kung ako ang nagsulat, then ako ang nag-iisip, akin yon. Di ba? Pero ang Bible ay pahayag ng Diyos sa mga tao, isinulat lang ng mga propeta, gaya kay Moses. So ang authorship ay ang Diyos. So malinaw yan. Maganda itong binanggit ni Pedro na ang pahayag ng mga propeta ay hindi nagmula sa kalooban lamang ng tao. Ito'y galing sa Diyos at ipinihayag ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. So malinaw, nung binanggit ni Kristo na ako'y mula sa langit, ako ang tinapay na bumaba mula sa langit, eh, siyempre ang mga apostol nagdadalawang isip, ano ba yan? <laughs> Pero sabi ni Kristo, paano kung ako'y aakyat sa langit? Paano pa kung ako'y bumalik na doon sa kinaroroonan ko? Baka hindi rin kayo maniwala. Pero nagkaroon ng confirmation at lubos na naniniwala ang mga apostol nung nasaksihan nila. Uh, doon na nagsimula na tunay, sabi nga ng yung soldier, di ba yung mga soldiers na uh, nagbantay kay Kristo sa crucifixion, sabi na tunay nga na ito ang anak ng Diyos. Di ba? Kasi sabi, dami silang mga accusation kay Kristo. So sa gospel natin, mga kapatid, ang binanggit ni Kristo, ang lumalapit sa akin at sumasampalataya sa akin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, naniniwala ba kayo dito? Anong ibig sabihin ng buhay na walang hanggan? Di ba sa teolohiya natin na merong wakas na panahon? At sa wakas ng panahon, para tayo'y uh, magkaroon ng one hundred percent na makapasok sa kahariang walang hanggan, ang sabi ni Kristo, babaguhin ko kayo. Bigyan ng isang kaanyuhang magpakailanman. So yun yung term ni Kristo, na sa panahon ang tayo sumasampalataya sa Diyos, babaguhin niya, bibigyang kapahingahang walang hanggan o buhay na walang hanggan. So isa na yan sa mga gift, uh, pangako ni Kristo sa teaching sa mga sumasampalataya sa Kanya. Ito pa, hindi na kayo magugutom at mauuhaw kailanman. Siyempre, maging kagaya na tayo ng mga anghel uh, sa langit, hindi na magugutom at hindi na mauuhaw kailanman. So, ano bang gagawin ng tao? Simple lang, para magkamit tayo ng buhay na walang hanggan, makinig sa teaching, sa salita ng Diyos, maniwala at sumasampalataya. Yun ang pinaka-keyword. Para matiyak natin ang kaligtasan at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, dapat sumasampalataya ang tao. Hmm. Sa panahon ng mga Hudyo, hati kasi sila eh. Alam nilang may propesya, may Kristong darating. Kaya lang, ang pananaw kasi nila, the warrior Christ. Kasi yung panahon nila noon ay Kumbaga sila'y sinakop ng Roman Empire. At maraming mga injustices, maraming nangyayari na gusto nila ng tagapagligtas. Dumating si Jesus, makapangyarihan, at sabi nila, ito na nga. Pero hindi nila nakita yung warrior Christ. Ang ipinapakita ni Kristo ay pagpapatawad, pag-ibig, pagmamahal. So ganon. So doon nagsimula na hindi yan ang Kristo, hindi yan ang Mesiyas. Pero napatunayan nung si Jesus ay muling nabuhay at umakyat sa langit at sabi nila, siya nga ang anak ng Diyos. So malinaw na sa atin. Wala na tayong question dyan kasi two thousand years ago na ang debating ito. So si Pablo, uh, may pahayag si Pablo na alam nyo kung ang tao talaga ay uh, yumakap sa pananampalataya, magwawagi ka sa daigdig na ito. Ito yung pahayag ni Pablo. Sabi niya, upang magkamit kayo ng kaligtasan, maging buhay na walang hanggan, sabi ni Pablo, ito ang sandata na dapat isuot ninyo. Ano ba ang mga sandatang ito? Upang magpagtagumpayan natin ang daigdig na ito kahit sa mga pag-alinlangan natin, ha? Minsan kasi ang dami nating doubt, totoo ba yan? Parang hindi naman eh. Sobra naman. Imagine kainin ang kanyang katawan at, uh, at ang dugo ay inumin. So para sa atin, parang imposible. Now, upang ipahayag sa iyo ang karunungang espiritual, dapat meron kang ganito. Ano ba ang isuot natin? Okay, sabi ni Pablo, uh, magpakatibay kayo sa kalasag na galing sa Diyos at sa kanyang dakilang kapangyarihan. So ano ba ito? Para lumakas ang pag-asa ninyo sa daigdig na ito, isuot ninyo ang buong kasuotang panalang, buong kasuotang pandigma na kaloob ng Diyos, ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Alam niyo ba mahalaga itong mamuhay sa katotohanan? Napakatindi ito. Kasi nung binanggit ni Kristo na sa panahon na kayo namuhay sa katotohanan, lalayuan kayo ng kasamaan. Kumbaga, yung nasa isip natin ay katwiran, katotohanan, hindi hayaan ng Diyos na papasok sa iyo ang mga negative sa panahon na isinusuot ninyo ang katotohanan at yung katwiran. So binanggit yan. At mga kapatid, sa pangalawang binanggit ni Pablo, isuot ninyo ang sapatos ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Ano bang ibig sabihin dito? Na sa panahon na tayo nananatili sa aral ng Diyos, kapayapaan ang mangibabaw sa buhay ng tao. Hindi ka guguluhin ng mga sitwasyon sa mundong ito. Di ba ang daming sitwasyon sa daigdig na minsan Dahil sa mga pangyayari, parang hindi ka na naniniwalang merong Diyos. Di ba? May mga ganun eh. Dahil sa sangkatutak na mga uh, nangyayari sa buhay ng tao, parang ang hirap. Ma, di ba sa kanta, nasaan ba ang Diyos? Natutulog ba ang Diyos? Meron tayong ganong kaisipan. Ngunit sa panahon na tayo punong-puno sa aral ng Diyos, hindi ka guguluhin ng mga maraming sitwasyon sa mundong ito, kapayapaan at katahimikan ang mga mangibabaw sa buhay ng tao. Ang ibig sabihin dito ni Pablo, uh, ipapaintindi sa iyo ng Panginoon ang mga sitwasyon. So maganda yan. Nasa panahon na uh, marami tayong alam uh, sa espiritual na paraan, madali nating maintindihan ang pangyayari sa buhay. Pangatlong sinabi ni Pablo, isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu. Alam niyo bang makapangyarihan ng Espiritu Santo? Ako, lagi kong ginagamit yan. Lagi kong humihiling sa Espiritu Santo. Gaya ng karunungan, gaya ng kalakasan, kapayapaan. Lagi ko yang hinihiling sa Espiritu Santo. So dapat alam ninyo ito dahil walang ibang magbibigay sa atin ng uh, pag-unawa, karunungan, uh, minsan malakas yung pag-asa natin dahil ang Espiritu ng Diyos ang nag-dictate uh, sa isip mo, sa puso mo, ang salita ng Diyos. Okay? Malinaw yan. Si Jesus mismo, mga kapatid. Kapag meron kang Diyos sa isip mo, sa puso mo, uh, sa isip, salita at gawa, hindi ka madadaig. Kaya hindi ka madadaig sa anumang sitwasyon o pangyayari sa mundong ito. So, sa pangkalahatan, para gumana ang kapangyarihan ng Diyos, dapat alam mo ang salita ng Diyos. Okay, malinaw? Alam mo ang role ng Diyos Ama, Diyos Anak, alam mo yung role ng Espiritu Santo sa tao para lumakas yung pag-asa natin sa daigdig na ito. So, yan. Pero mga kapatid, hindi mo magagawa ang kapangyarihang ito kung hindi ka dumadalangin sa lahat ng pagkakataon. Ito yung pinakamatindi. Uh, once na gusto mong mapangyaring isang bagay, idalangin mo ito araw at gabi. Imagine, uh, si Haring David, sabi niya, gusto kong mapagtagumpayan ang mga gerang ito. Na, dati kasi labanan eh. Diba? Nanaog ang Espiritu ng Diyos at nangunguna kay Haring David. Kay Haring Solomon, ganun din. Lahat ng mga propeta na pinangunahan ng Diyos nagtatagumpay. Dahil hiniling nila. So ganun lang din. Ganun kasimple sa daigdig na ito upang manaig, upang tayo magwawagi sa hamon ng buhay, dapat malakas tayo. Siyempre, alam natin yung pamamarang espiritual para hindi tayo pahihinain ng mga sitwasyon sa mundong ito. So ito ang patunay ni Haring David, Psalm thirty-four ten.
Uh, sa mga nagpapailalim sa Diyos, ito yung kanyang realization. Kahit yung mga leon ay nagugutom din. Ano bang ibig sabihin niya? Di ba, pag sinasabi nating leon, siya ang pinakamatapang sa forest, di ba? Pero sabi ni Haring David, kahit ang mga leon ay nagugutom din, sila'y nagkukulang uh, sa hustong pagkain. Ngunit ang sinumang kay Yahweh ay sumunod, mabubu- mabubuting bagay sa kanya ay di mauudlot. Di ba, kahit yung mga mayayaman ay nagugutom din, kinakapos din. Ano bang ibig sabihin nito? So, may provision ang Diyos na kahit kumpleto tayo materially, hindi ibig sabihin kumpleto ka na buong buo. Kasi marami pang kulang spiritual. Okay? Na, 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 nakuha ninyo ang gustong iparating ni, ni Haring David na kung ang tao ay nasa Diyos, pwede kang punuin ng material at spiritual. Pero kung ang tao ay material lang, meron siya, kulang pa rin. Okay? Kung hindi ka magkulang sa kayamanan, magkukulang ka sa pag-ibig, atensyon ng mga bagay-bagay na spiritual, sa mga in terms of damdamin, di ba? Diyan ka magkulang kung puro ka na lang material sa mundong ito. So yan, mga kapatid. So pagsikaping kamtin ang kapayapaan dahil ito'y kaloob ng Diyos upang managana ka at humaba pa ang buhay mo sa daigdig na ito. Kaya sa kasaysayan kasi, uh, marami ng mga nagtatagumpay uh, sa tulong at kumpas ng Panginoon. Kaya saan pa tayo? <laughs> Marami nang nagpapatunay noon pa eh, sa Bible times uh, hanggang ngayon na sila'y nagpailalim sa Diyos, sila'y nagtatagumpay uh, sa tulong ng Panginoon. So, ang tingin natin parang imposible, di ba? Pag nar- andyan na tayo sa sitwasyon, parang ang hirap, uh, imposible ang mga bagay-bagay. Pero alam natin na kung ikaw ay merong Diyos, yung mga kahinaan mo at kakulangan mo ay pupunuan ng kalakasan at pag-unawa ni Kristo. So maganda yan. Kung sumasa iyo ang Diyos, ito yung matindi. Kung sumasa inyo ang Diyos, walang makakahadlang sa iyo sa daigdig na ito. Marami nang nagpapatunay dyan na kahit yung mga against kay Kristo, binanggit na nila eh, kung talagang yan ay mula sa Diyos, hindi yan mapaparang, hindi yan mawawala, mananatili yan. So yan ay magandang patunay kung ang tao ay nagpailalim sa Diyos at ang Diyos ay sumasa iyo, makapangyarihan ka sa daigdig na ito. Kahit sa pananalita mo, makukumbinsi ang mga tao, pakikinggan ka. Noon, hindi nakikinig ang mga tao dahil nasa iyo ang Diyos. Isang salita mo lang. No, nakikinig na sila. So, simple lang naman ang hinihingi ng mga propeta, ng mga mangangaral. Paano gagana ang mga espiritual na ito? Paano ba gagana? <laughs> Sino ba ang source? Ah, di ang Diyos. So, simple lang. Ah, sabi ni Da- Haring David, sambahin ninyo ang Diyos at paglingkuran siya ng buong puso at buong katapatan. Maniwala ka sa Kanya dahil naging mapalad ang mga taong sumasampalataya at nagpapailalim sa Kanya. So, simple lang pala. Upang gagana ang espiritual na kapangyarihan, siyempre, sambahin mo ang Diyos. Yung iba nga araw at gabi, sa tahanan nila, sa templo, sinasamba nila ang Diyos. Doon kasi magkaroon tayo ng kalakasan, kapangyarihan sa panahon na close na kayo. Siyempre, pag close na kayo ng Panginoon, ibibigay sa iyo ang mga kakayanan na kailangan mo at maging karapat-dapat ka nito kung tayo'y naging uh, tapat uh, sa source natin, ang Diyos. Now, marami mang mga pag-alinlangan ang tao sa mundo. Uh, simple lang, itanong nyo kay <laughs> eh, kanino natin itanong? <laughs> Hindi kay Tulfo ha, sa Diyos uh, mismo. Siya ang may alam ng lahat. Kaya doon tayo sa Diyos, huwag sa tao. Okay? Amen? Sa pangalan ng ating Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Sabay-sabay nating sambitin ang kredo ng ating pananampalataya.
Tatayo po ang lahat. Sumasampalataya kami sa isang Diyos.